Hello everyone! For tonight's video ay pupunta nga pala ako ngayon kay Diwata Pares Overload. Yung nag-viral sa Facebook na napapanood ko lang na masarap yung kanyang pares tsaka yung kanyang chicken. So ngayon, ayoko talaga maniwala kasi iba-iba yung mga napapanood ko. Masarap daw yung kanyang pares at saka yung kanyang chicken. Yung iba naman, ang sinasabi ay hindi masarap yung pares. Uh, natural lang, ayos lang, swak lang sa budget. Ngayon, pupuntahan natin tong kanyang tindahan doon sa may Pasay. At ito na nga, nandito na tayo sa may harap ng City of Dreams. Ayun nga, wala naman traffic ngayon, kaya mas mabilis nating mararating yung uh, Diwata Pares Overload dito sa may Pasay Boulevard. Pasay Boulevard pala ito. Ito yung papuntang Mall of Asia, papuntang Sofitel, ayan. So, dire-diretso lang pala ito. Papuntang Star City, ayan. So, ayan nga, nandito na tayo sa malapit sa Mall of Asia at natatanaw ko na yung globe ng M O A, ayan. So, marami lang dito yung stoplight kaya medyo mabagal din tayo yung takbo natin papunta doon. So, ayan nga, nandito na rin tayo, malapit na. So, mamaya naman guys, bibidyohan natin pagdating natin doon. At ito na nga, narating na natin tong Diwata Pares Overload dito sa may Pasay Boulevard. Ayan, so sa dami ng tao ngayong gabi ay hindi ko alam kung pipila pa ba ako kasi ang oras natin ay seven o'clock na ng gabi. Pero total, nandito na rin tayo. So itutuloy na natin kahit gaano man yung kahaba na pila. So pipila na ako ngayon.
Dito naman sa part na to, dito yung lutuan ni Diwata ng chicken. May ihaw din. Udong. Malayo pa rin tayo sa pila. Ayan, hanggang doon sa dulo yung pila pa. Tapos ito yung kanilang mga table dito. Ayan, so konti lang naman yung table.
Ano mo, humingi ka ng
Ah, plastic gloves. Ano? Ayan. Malapit na tayo sa pila. Yung paikot na lang yung pila na yan. Tapos doon yung bayaran. Dito naman yung station ng mga kalamansi pagkukuha pa.
Sikin.
Ha? Sikin ako. Ikaw sa pares, ako sa sikin. Dito yung pila ng sikin.
Sa haba ng pila, kami ay inabot na dito ng isa't kalahating oras. Sa pila lang yan guys. Ganyan po kahaba yung pila dito sa Diwata Pares. Ngayon nga, nandito na ako sa Pares ni Diwata at talagang gusto kong tikman yung kanyang chicken at yung kanyang Pares Overload, kung ano talaga yung lasa, kung masarap ba or hindi. Kasi nga, yung mga napapanood ko sa mga vlog sa Facebook ay may nagsasabing hindi masarap yung Pares at saka yung chicken ni Diwata. So ngayon, matitikman ko na siya at ito talaga yung aking sinadya dito sa Pasay. Kahit gabi na, pinuntahan ko pa rin ito. At ayan nga, nandito na tayo sa may counter. Dito pala yung bayaran ng Pares kung mag-order ka.
Kaya magkano ang chicken? Magkano ang chicken?
At ito na nga, excited na akong tikman yung kanyang chicken at yung kanyang Pares Overload.
one twenty. one twenty? one twenty yung chicken.
Ngayon natin malalaman kung masarap ba yung kanyang chicken at yung kanyang Pares Overload.
Only rice.
So, masasabi ko lang guys, habang kinakain ko ay sakto lang yung kanyang chicken.
Puro only rice. Ay, nahulog. Ayan. Ito bandaan.
Para ka lang naman nagprito sa bahay ng chicken.
Magkano? Ay, ito na pala.
Ganun lang, nilagyan mo lang siya ng premix, asin, tsaka harina, itlog.
Thank you. Saan kukuha ng rice dito?
Ganun lang.
Ah, doon pa.
At ito nga, pagkatapos kong kumain ay nag-take out na rin ako ng Pares Overload.
Ito guys.
Yung kanyang Pares nga pala ay isang lechon kawali, kaya crispy siya.
Pakuha natin ng chicken doon, pataas magbayad. Dito naman yung pila ng rice.
Tapos nilagyan lang ng sabaw. So yung kanyang Pares Overload ay nagkakahalaga lang siya ng sixty pesos kung Pares lang yung kukunin mo.
Only rice na siya.
At ayan nga, hanggang dito na lang guys yung aking video. Thank you for watching. Ayan, so sa mga gustong kumain dito sa Diwata Pares, po, try nyo, puntahan nyo rin para malaman nyo kung ano yung lasa. Pero para sa akin ay swak lang siya sa budget. Ma, ano lang siya, mura lang siya. Hindi siya gaanong kamahalan. Sa one hundred pesos mo, mayroon ka ng Pares Overload plus unli rice at saka isang soft drinks. Ayun lang. Sa chicken naman, isang chicken na malaki, tapos unli rice plus soft drinks na nagkakahalaga siya ng one hundred twenty pesos. Ayan. At kung take out naman, ang gagawin mo sa Overload Pares ay nagkakahalaga lang siya ng sixty pesos, walang rice. Ayan. So, ayan lang guys. Thank you for watching. At ito na nga, pabalik na ulit ako ng bahay. So, maraming salamat.